Hoy! Magandang araw mga me! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko bilang isang full-time mom. Kay aga-aga nga nagising ng aming baby. 5 a.m. pala nga ito. Nako naman, sumabay pa sa akin ang paggising. Pinatulog ko siya uli, kaso ayaw niya talaga matulog. Nag-iiyak na siya. So wala nang choice ang inahan. Para tumigil na sa kakaiyak ay kinarga na lang syempre. At habang ako dito ay naglalampaso na agad, karga-karga siya. Nakapagsaing na naman ako niyan. So inaantay ko na lang siya maluto. Pero para hindi masayang ang aking oras ay naglampaso na agad ako dito. So, di naman ako nahihirapan habang nagmamap dito dahil itong mop na gamit ko ay magaan, super gaan. And then, may kasama na siyang spray. Hindi mo na kailangang magdala ng balde dyan para banlaw-banlawan. Ayan, may spray na siyang dala para spray-spray na lang. Super satisfied talaga ako sa gamit kong ito na bago kong mop. Bagay na bagay sa akin, sa aking sitwasyon dahil ayan, karga-karga ang aking anak habang nagmamap. Oh, di ba multitasking talaga everyday yarn. May choice pa ba tayo? Wala naman, di ba? Gagawa na lang talaga tayo ng paraan para makagawa ng aking gawaing bahay. The same time, naalagaan si baby. Tinatanong nyo naman kung nahihirapan dyan si baby. Of course, hindi. Nakita nyo naman, nakapatong lang siya dyan. Siyempre, hawakan natin mabuti. Mas nag-i-enjoy pa nga dyan si baby. Tignan nyo naman. Yung bang gustong-gusto niya yan ganyang sitwasyon. Ano pa man yung ginagawa ko dyan, basta karga-karga ko siya. Okay lang sa kanya yan. At habang nag-voice over naman ako ay may kukutkot naman dito sa likod ko. Araw ng Miyerkules pala ito mga mihoy. Tingkembot na lang at long weekend na. Hey, hooray! Hooray! Namang makapagpahinga sa long weekend, ano? Mga naka-line up sa utak ko ay hindi na nasunod. Sabi ko, pag nagsasaing na ako ngayong umaga ay maglalampaso. Pero naglampaso naman talaga ako, pero karga-karga si baby. So, okay pa din yan. So, dito naman tayo sa sala namin. Ay, hindi pa yan masyadong nalinisan talaga, pero lampasuhan ko na agad. Pero nawalisan ko na yan at walisan ulit mamaya. Maya na natin ligpit yung mga kalat-kalat dyan. Kailangan nating punasan muna yan dahil lalabas na naman mamaya-maya ang aking isang toddler at magulong-gulong dyan sa sahig. So, kailangan walisan at lampasuhan na agad. So, ayan, kailangan everyday na yan talaga or every other day. At si Baby Blaze din ay andun sa kanyang walker din minsan. So, naglalakad-lakad na rin siya dyan. So, kailangan talagang linisan. So, kailangan ko talaga ng mop na ganito, mga mi, super handy.
In case na itong sitwasyon na karga-karga ko si baby ay hindi mabigat yung aking gamit na mop. Nag-promote yarn, hindi. Okay, <laughs> sobrang tuwa lang talaga ako sa aking gamit na mop. Pag nagmamap ako dyan ay nakaprepare na rin yung pang-ulam ni kuya para sa pagkatapos ko dito magmap ay lutuin ko naman. Pagising niya ay mainit-init pa. So may oras pa naman dahil for sure late na naman na sunduin si kuya ngayon. Na lang lagi at hindi pa nag-uumpisa yung klase pag siya ay dumadating sa school. Saktuhan lang din talaga. Hapon pala ay medyo sumama talaga yung pakiramdam ko at feeling ko lalagnatin talaga ako. At buti na lang may stock ako na gamot lagi dito. Ininuman ko na siya agad kaya ito nakagising tayo ng maaga at maayos yung pakiramdam natin. Natulog na rin ako ng maaga mga mi. Hindi na rin lumala ang aking pakiramdam. Kaluto na rin ako ng ulam ni kuya at maghahain na tayo niyang kanyang breakfast. So ito na rin yung kanin. So ito na ang kanin namin na mainit-init pa. Na rin si Ate Polly at nahingi agad ng biscuit dahil nakita niyang nagpe-prepare din ako ng baon ng kanyang kuya. So ayan yung biscuit niya. Pinatong niya lang niya sa mesa. So sa mga oras na yan ay kinukuha na rin ni Ate Polly ang kanyang chair dahil alam na kakain na rin yan siya. Maisip na ipaulam sa kanya at hapon pinakain ko sa kanya ng itlog. Ayan, nag-uubo-ubo na naman siya. So ito na lang corned beef muna yung papakain ko sa kanya, ulam niya. Kumakain siya ng kanin pag may halong corned beef ang kanyang kanin. And the same time, dalawa na rin kami kakain dito. So ayan, igisa-gisa ko na lang to muna. Gisa natin mabuti. So itong corned beef na pala to ay so very soggy. Parang ayaw niya yata to. Pero kakainin niya naman to kahit papaano. Isang klase ng corned beef sana yung gusto ni Ate Polly. Kaso hindi ako ang kumuha nito nung nag-grocery kami si Daday. Hindi niya alam. Nag-init na rin ako ng tubig para naman mamaya pantimpla ng gatas ng mga kids. Para hindi na ako magagahol at mag-aligaga dyan. So, salin na natin at para makapagtimpla na rin ako ng aking Milo. Nakaramdam na rin talaga ako ng gotams dito dahil nakagabi, hindi naman ako nagkain ng rice. Ulam lang kinain ko at saka sabaw. So, kanina pala, before anything else, ay nagpump-pump na ako. Ayan, nakita nyo naman yung mga mesa-mesa. Nagpump talaga ako. In case mamaya magutom na ang bulinggit, ayan muna ipapainom ko sa kanya ang aking breast milk. Kain na tayo muna mga me. Saglitan lang kain. Ito yung aking pagkain. Corned beef din at yung niluto kong ulam ni kuya. And then, isang sliced bread na wheat bread ito. Heavy eating muna ng ating breakfast para lang malamnan ang ating sikmura at para magka-gatas ulit. So, need ko uminom ng aking Milo. So, pandagdag ng gatas ito sa akin bukod dun sa iniinom ko na malunggay capsule and malunggay na nilaga.
So, ayan. Pala mga me, kaya dapat kailangan natin may stock talaga tayo ng mga gamot in case na magkasakit tayo at gamot ng mga bata in case din na magkaubos-sipon sila or lagnat, dapat may stock tayo na gamot para may pang first aid ba tayong tinatawag. Bago natin sila ipa-check up, yan. Kailangan natin mag-stock ng gamot talaga para hindi na tayo mag-aligaga kung saan natin dadalhin. So, painumin muna natin ang gamot. At syempre tayo din, uminom na agad tayo ng gamot para naman hindi na lumala yung ating nararamdaman. So, ayan. Sigurado ko lagi na may stock akong gamot dito para in case na ganyan. Sa case ko ay pag kami lang dito, wala talaga kami maasahan o mautusan kung bibili ng gamot kung ano pa man yan. Kahit sa pagkain po ay nag-stock na talaga kami ng pagkain. Good for 1 week or 4 days kasi 4 days lang naman wala dito yung the day namin. So, ayan. Kailangan namin ng ganyan. Hindi na nabili ng bili kasi malayo yung bilihan dito. Kailangan mo pa mag-travel. Travel. Natin sumakay para makapunta ng palengke. Although may mga tinda-tindahan din naman dito, kaso wala tayong mautusan. So, ito na tayo mga mes, exciting part. Napatulog ko na si baby dyan. So, dito naman tayo sa aming mumunting kwarto at liligpitin muna natin ito habang tulog si baby. Alam ko saglit lang naman ang tulog niyan eh. So, gigising din agad. So, minamadali ko na ito para naman matapos na at magising siya ay papaliguan ko na siya. Umaga, dalawang beses talaga yan natutulog. Ang matagal tulog, yung pangalawang tulog niya, pag after ng paliguan niya, medyo matagal-tagal ang tulog niya. Aabot siguro ng 1 hour or 2 hours pa minsan. Ligpitin yung mga pillow dyan ay kailangan na nating i-vacuum naman yung ating bed. Dahil yung mga alikabok at saka yung mga himulmol dyan, mamaya ay baka masingot ang mga bata. So, ayan, vacuumin na natin muna yan habang tulog ang aking bulinggit. Ay, mamaya dyan na naman magulong-gulong yung aking dalawang bata. Then sa hapon kasi dyan na kami nagtatambay. I mean sa tanghali. Pagkadating ni Kuya ay dyan na kami sa kwarto nagtatambay. At nakalimutan ko pa palang iligpit yung higaan ni Kuya. Dyan lang naman din sa gilid. So iniligpit ko muna saglit.
Dahil wawalisan din natin muna dyan bago tayo mag-vacuum. Hindi na namin kasi katabi si kuya sa pagtulog. May separate na siya. Pero dyan lang din naman sa gilid yung higaan niya. So, better yun sa kanya dahil malikot siya matulog at baka pambagsakan niya yung mga kapatid niya. Yung mga paa palaman niya ay bigat-bigat. So, ayan, separate bed na talaga siya. Sa katabi lang din namin. Then, inaangat ko din naman yung ano niya, yung bed niya. Everyday yan para malinisan na din yung kanyang sahig. Kapag lang yung foam namin, eh, alam nyo naman, pag may maliit tayong bata, di pwedeng mataas ang ating higaan. Dapat ganyan, nakalapag lang talaga. So, wala tayong pambili ng bed frame ay mas better talaga na ganito yung ating higaan na mababa lang para hindi natin madisgrasya yung ating bulinggit na maliliit. Yung ba mga me, paikwento pala ako sa inyo. Habang ako ay naghuhugas doon ng plato ay iwan ko yung baby ko doon dyan sa higaan. So mababa lang naman yan. Andito naman si kuya at saka tatlo sila dyan sa bed. Inarangan ko naman. Pero sa kabila hindi ko hinarangan. So sabi ni kuya, nagsisigaw siya, nahulog daw yung kapatid niya. Kasi gumugulong na kasi yan, nagbangon-bangon na kasi. Kaya pag nasa gilid, dumiretso yata siya. Pero ayan, meron naman siyang mat na yan. Buti nga may mat yan. Nahulog daw siya. So hindi naman siya umiyak. Kaya hindi naman ako na aligaga. Lang si kuya, kaya pumasok ako. Sabi niya nahulog daw si baby. Ako lang, hindi naman siya nag-iiyak. Siguro hindi naman siguro nasaktan. Nasaktan niya, naiiyak. So, hindi naman siya umiyak. So, at this time pala, nilaban ko na dito sa labas yung uniform ni kuya para bukas ay may masuot siya. So, 4 na peraso yung niyan uniform niya, pero isang peraso lang talaga yung pinapasuot ko sa kanya. Ang hirap me, maglaba mga me. Ang dami. So, iisa lang, buti isa lang. So, isa rin na pantalon yan. Okay lang yan. Dalawang beses suot. Everyday ko naman nilalabhan yung isang polo niya at saka plansahin. Yung pants niya every 2 days. Day naman ay free sila. Pwede na sila hindi mag-uniform. So, ayan. Ngayon natin labhan. Sunod ka na agad yan kasi alam nyo naman, wala rin naman gagawa niyan kundi ako lang naman din. Dito na ako naglabas sa labas dahil dito yung host namin. At kung dun sa kusina pa ay wala lang. Gusto ko lang dito sa labas kasi dito yung aking planggana. Yan, para din makita ko yung mga anak ko dito sa labas kasi bukas yung pinto para nakikita ko sila. Pag doon sa kusina, hindi ko sila makikita. Aking labahan. At least dito pag umiyak naman yung isa ay maririnig ko. Diba? So gawa lang tayo ng paraan. Paraan lang talaga mga may para sa mga bagay-bagay na nakailangan. Gawa nung wala naman tayong katulong, diba? Sa multitasking lang, kayang-kaya natin yung gawin. Ngayon, nakapaglaba na ako eh. Habang Tulog ang aking bunso. Ayoko rin naman nakatingga yung aking mga gawain. Ako rin naman lahat yan gagawa. Itong polo ni Kuya ay kailangan brushin at kuskusin talaga, kusuting mabuti dahil ang daming sulat-sulat na lapis o di kaya patak-patak ng juice na iniinom niya, kagaya ng mga chocolate na ganyan. Ayan. Kailangan brushin at kusot-kusutin talaga siya. Hindi, ay nako, andyan yan, titira lang talaga dyan sa tela ng ano niya, uniform niya. Paman, pinapadala ko na yan siya ng towel. Sabi ko ilagay niya sa dibdib niya pag kumakain para hindi magtulo-tulo sa kanyang uniform, ay wala pa din. So si kuya wala talaga pa talagang intindi. Feeling baby pa talaga siya ah. Pagkatapos na mahabang kusutan, ayan na, nasampay na natin ang uniform ni Kuya. So that's it for today, mga me. God bless!